Hello and good morning mga mi. So today is January twenty-three, two thousand twenty-four. So pang third day na po natin ng ating Honesty Store dito po sa ating harap ng gate. So check po natin mga mi yung mga items na nasa labas at kung ano po yung mga dinagdag ko at kung ano po yung mga nabenta na. So come on! So ayan mga mi, lalabas tayo para check natin yung mga items natin na nasa labas dito sa ating Honesty Store.
Alang short ni mga ko. Alang
Ay, ala po panlalaki po. Ayan si Kuya, tumitingin siya. Ano po masasabi mo Kuya sa ating Honesty Store?
Ayos yan, ayos.
<laughs> So ayan yung mga items natin mga mi. Still nandito pa yung sale natin ng seven hundred na Japan and U K surplus. And ayan yung mga pa five pesos natin, konting-konti na lang. So naglabas din ako ng mga bed sheets. And so yung mga sale natin ng pang two hundred U K and Japan surplus ay isa na lang yung natitira kasi tatlo yan. So isa na lang. So nabenta po yung dalawa. At ayan, so nagdagdag pa tayo ng mga ibang items dito ng mga U K and Japan surplus. Mga dress, at saka mga sleepwear. So nandito pa rin yung mga panglalaking pantalon.
So, ayan si Kuya, yung kanina mi.
So ayan, kanina ay bumili po siya ng uh, pencil. Isang, ewan ko kung ay, dalawa ata yung binili niya. So ayan. So bumili siya ng pencil. Ito yung ating mga school supplies. Nababawasan siya. So, uh, dalawang araw na rin ako nagdadagdag mga mi. So ayan. So, happy po tayo dahil alam po ninyo yung first day po natin ng pang-Honesty Store dito sa ating harap ng gate. Alam niyo kung nakamagkano ako mga mi. Naka one thousand two hundred plus po ako. And then kahapon, naka one thousand one hundred fifty plus po tayo. So, ngayon, check po natin yung ating uh, mailbox if meron na po tayong nabenta o marami na po tayong nabenta. Ayan mga mi, check po natin yung ating mailbox. So, <laughs> ayan mga mi, may nabenta na naman tayo this morning. So ayan, nakikita mo talaga yung pagka-honest ng mga tao mga mi. So happy happy ako sa ating ginawang ito ng pag-honesty store. At least napapractice po yung ating katapatan sa ating kapwa, lalong-lalo na po sa ating mga sarili.
Mga mi, dahil ha eleven o'clock na,
So ayan. Eh, at nakita natin na meron na tayong benta. Kunin na po natin yung mga ibang benta dito sa ating mailbox. Ayan. So itatabi na po natin ito and uh, sana madagdagan pa. Okay, ayan. At tinira natin yung barya mga mi.
Sila at ito yung mga gustong-gusto kong nakikita dito sa Honesty Store, mga mi. Yung ating mga estudyante, yung, uh, yung mga bata, dahil nga sila yung future ng ating bayan. So, gustong-gusto kong nakikita yung mga pagkaha-, pagka-honest nila. Tulad niyan, si little girl, kumuha po siya ng uh, items ng school supplies and then nagbayad po siya. Tapos umalis na para pumasok po sa school. Pero kanina mga mi, bago sila, merong mga estudyante rin na mga lalaki. Tapos kumuha sila ng school supplies. Nagbayad po. Pero yung isa, uh, binayad po niya is kulang. Hindi nila na, hindi nila alam na nandito ako sa bintana, naririnig ko yung mga pinag-uusapan nila at nakikita ko yung reaction nila. So nung paalis po sila, nung isang lalaki, sinita siya, sabi niya, bakit ganon, dalawa yung kinuha mo pero kulang yung binayad mo? Sagot naman niya, habang paalis na sana sila, kulang yung, kulang na yung pera niya, wala nang barya. So dahil sinisita siya ng isang uh, friend niya, sabi niya, o tara, balik tayo. So bumalik sila mi, and then tinawag nila ako para palitan ko yung pera nila at masakto yung bayad na hinulog po niya sa ating mailbox. O di ba mi, napapractice po yung mga pagkahanes ng ating mga anak, mga bata, ng ating mga estudyante. Napakasarap po, napaka, nakakataba ng puso.